Po mga kaibon natin, sobrang dami. Yan mga kaibon. Po mga kaibon ha. Yan. Ah, sunod-sunod na naman po yung mga export ngayon mga kaibigan. Kaya yung mga nagsiset dyan, pumili kayo yung pasok sa export. Para kahit dumami, hindi kayo mahirapan mag-out mga kaibon. Huwag nang set ng set na hindi naman kinukuha ng ibang bansa. Mahirap pong i-out sa Pilipinas yan mga kaibon ha. Ito po ay tip lamang po na sarili kong kaalaman. Kung uh, wala naman po problema kung ayaw nyo maniwala o hindi, o gusto nyo maniwala, mas maganda. Yan po mga kaibon. Number one tip po, Cremino Opa. Yan po, hindi po nawawala sa export yan. Lutino Opa. Yan, mga dan, follow. Yan.